Hey, mga idol. Bali, yun, mga idol, share ko lang ito hong, ano, itong naghapot sakuya na ano da, kung ano da ang number one na kaipuhan kang sarong vlogger, mga idol. Ano kaya, kumbaga, nangangalas kaya siya ta kung taano da ta, ano, kung nakakataram da ako sa dawa kadakol dang tao. Ano, simple man lang, mga idol, ang tigtao ko saiyang tip. Ano, sabi ko, kapag ika magiging sarong vlogger, ano, dapat, ano, mayo kang supog sa mga taong nag-aaragi. Itong kung ano baga, dapat tong garo itong sinasabing medyo maibog ang lalawgon, mga idol. Ta iyo, kapag ano talaga, kapag mga baguhan ka pa lang o kaya bago ka pa lang mag-vlog, ano, masupogon talaga magtaram, mga idol, sa kadakol taong nag-aaragi. Lalo na pag dakulon na tao. Talagang ano, pag nagtaram ka, talagang mapuputol ka, mabubulol ka kapag ano, kapag mga bag-o ka pa lang sa pagba-vlog, kapag ano, itong garo surupogon ka pa, iyo. Kaya sabi ko, kapag ika naging sarong vlogger, dapat ano, maibog ang lalawgon mo o kaya itong mayo kang supog na magparataram. Kumbaga dapat ano, masanay ka sa mga tao. Iyo man lang to, mga idol, ang tigsabi ko. Sabi ko, dapat ano, mayo kang supog sa pagtataram, mga idol. Yan, number one yan. Dapat masanay ka sa magtaram na kadakol tao ta ano, masupogon baga talaga magparataram sa kadakol tao, lalo pag kadakol nag-aragi. Pag may nag-agi, tas mapapapundo ka, o, di sayang naman, ano ka na naman, mapuon ka na naman sa puon. Kaya sabi ko, kapag ika gusto maging vlogger, dapat ano mo, buo ang loob mo, tapos halion mo ang supog sa lalawgon, mga idol. Bako man itong supog na mayo kang supog na tao, bako man. Ano lang, itong masanay ka sa mga taong nag-aragi, sa mga taong nakapalibot sa imo. Yan ang sa number one na tinao kong tip kung ika magiging sarong vlogger, mga idol. Kaya gabos man, mga idol, pwede maging vlogger. Basta ano ka lang, behave ka lang, tapos dai lang magdakula ang payo mo, mga idol. Kaya yun, mga idol, iyo man tigtao kong tip na kung ika magiging sarong vlogger, dapat ano ka, ning masanay ka magtaram sa kadakol tao. Itong sinasabing mayong supog, mga idol. Kaya kung may mga dagdag na tip kamo, mga idol, comment nyo lang, mga idol, para maaraman man kang mga gustong mag-vlog, mga idol.